Gamit ang bareta sa pony inay, bawat salitang ginagamit, isip mo'y tinatangay ng tula ko, tandaan wala pa nagbabago. Kapag pinalo ng martilyo, lulubog ang pako, ang pako. Hey! Hey! Dito sa amin, kung saan ang galing, mga makatang ulam at kanin, lamang ang bayan, pero pumapayag upang masubukan at mapatunayan. Listen, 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 listen na lang mga dapat na ginagawa mo. Huwag mo palalampasin ang pagkakataon. Kailangan pukin ang pako para bumao. Break it down like we about to break it down, break it down like we about to break it down like we about to break it down, break it down like this. Music I play.
Yeah! Kilabot ako!
Yeah.
Ganda ng lyrics ng huli. Lahat tiniis ko. Ang ganda nung ano, tinamaan ako doon. Sabi ni Chingy Boy, grabe, saya Gloc 9 in the house! How ironic, lalong nagmumukhang bata si Gloc 9. <laughs> Nakaka naman. Bagong gupit kasi siya eh. Baby face siya talaga. Hindi nga bagay sa age niya yung mukha niya eh. Nagpapatubo raw ng balbas? Ano? <laughs> Hindi ko nabasa. Nagpapatubo ng bigote? Tama ba ako? Tama, tama. Nako. Kaya